Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel again. So, una sa lahat, Pinoy Krew TV is here. Nagpapasalamat sa lahat ng nanonood ng aking mga videos at saka nag-subscribe. Maraming maraming salamat po. OFW po tayo dito sa bansang Thailand. So ngayon, ang gagawa natin ng video, la grabe si PBBM, 'di ba? No? Grabe ka, bulag yung sinasabi ng mga tao, may mata pero hindi nakakita, may tenga pero hindi nakakarinig. Grabe yung sinabi niya ba? Pakinggan muna natin bago natin siya, tawag nito, <laughs> bago natin siya i-rebut sa kanyang mga pinagsasabi. At saka marami pa rin naniniwala sa kanya, as in super. Kung noong una, ang tawag sa kanya ay anak ng diktador, ngayon naman ay maraming salamat po, PBBM, ang galing-galing niyo. Grabe, lantaran na yung pagsisinungaling. Okay lang kayo na yung mga pulis na pumasok sa KOJC ay wala daw baril. Diyos ko, sabi niya walang nasaktan, walang namatay. Eh, may namatay nga isa eh. May nasaktan nga, dami ngang nasaktan na nag-live doon. Nako, yung mga tear gas, nagliparin, yung mga naninipa. And yun, ako, grabe. O, pakinggan muna natin para hindi tayo tawag dito, hindi tayo magsisinungaling at hindi tayo sabing fake news at irirebat talaga natin kung ano ang nangyari talaga. Sino ang nagsasabi ng totoo, kung si Presidente BBM or yung mga tao doon sa KOJC at saka yung naging dahilan kung bakit siya sumurinder. Imagine, sabi niya, kaya sumurinder si Quiboloy kasi binigyan ng ultimatum. Siya natakot yung mga tao na pagbabarilin niyo. Ang dami-dami doon. Ako, Diyos ko, makinig muna tayo. Sige nga.
May court order na, may arrest order na ako, kaya magsusurrender na ako. Hindi ganyan yung nangyari. Ang nangyari, napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya. To his credit, ang sabi niya, yung mga follower niya magpapakamatay para sa kanya at ayaw niyang mangyari yun. So to his credit, he was still displaying a modicum of leadership to his followers. Kaya naman,
Okay. So, mas maganda pa si Quiboloy. Kasi ano, naawa pa siya, modicum of leadership. O meron pa siya leader. Sana ikaw, mag-surrender ka na rin. <laughs> Mag-resign ka na. May nananawagan na mag-resign. Mag-resign ka na. Tama na yung 2 years. Tama na yung 2 years na talagang pinatunayan mo na ang tatay mo at ikaw ay May pagkahawig, may pagkapareho. <laughs> Grabe ka talaga. As in, yung tatay mo, marami ang nagawa na maganda doon sa lugar namin. At meron ding mga hindi nagawa na maganda doon sa ibang lugar. At ngayon, ikaw ay parang sinusunod mo. Grabe yung sabi niya, buti pa si Quiboloy. Hindi si Quiboloy susuko kung hindi nyo nilusob or hindi nyo inangkin or hindi nyo ni-siege yung kanyang lugar, yung Kingdom of Jesus Christ. Na iba yung mga nakatira doon. Imagine, hindi lang si Quiboloy ang yung sinaktan, kundi yung mga tao pa na nandun. At saka including pa yung mga pulis na walang alam at saka yung mga pulis na sumusunod lang sa'yo. Tapos sabi mo pa noon na wala kang order, kay Torre lang yon. Ano pa yan? Continue nga natin. Pakinggan pa natin.
Again, I will stress it was a very, how do we say, involved police action, augmented, of course, by the AFP, augmented by the civilian arms of government. But it was, once again, it was really through the efforts of what our policemen did. And
Sabi nga ng ibang nagko-comment na yung pulis mo daw, inutil, ikaw inutil si Torre, si Diwata ay tawag nito, inutil, mga weak. <laughs> At saka si Marvel ay inutil. Kasi 16 days kasi kayo at saka hindi hundreds, kumbaga libo-libo na mga pulis na nandun. Tapos hindi nyo nakita, ika-16 pa nyo makikita. At saka kung si Quiboloy ay nagtatago siya sa bunker, sa tunnel or whatever, mga rooms ng mga buildings, hindi ganun ang kanyang itsura. Imagine, 16 days kang hindi makikita ng araw. Tapos di ba dapat pale ka sana noon, dapat weak ka. Eh, kung tingnan niyo yung mukha ni Quiboloy ay para siyang nangitim. So, ibig sabihin, doon talaga siya sa bundok. Kasi he looks strong, di ba? He looks strong. Napa-English tuloy tayo. Hindi siya parang weak. O, pakinggan mo natin yung mensahe ng ating presidente na sinasabi ng mga nagko-comment, may mata pero hindi nakakakita, may tinga pero hindi nakakarinig. Ano ba yan? Nabangag.
once again, I stress that walang, kung merong mang nasaktan, ay may galos lamang, may sugat lamang, no major injuries were ano, sige, sa tulukan, sa girian, ngunit wala namang nasaktan na, wala namang namatay, walang nabaril, <laughs> dahil walang, ulitin ko, lahat ng pumasok sa KOJC compound, lahat ng tao natin, ni isa doon ay may dalang baril.
Galos. Pag sure. Sinungaling. Sinungaling. Sinungaling.
Wala sa kanilang may dalang baril. Dahil hindi mo na malaman eh, kung may dalang baril, iba yung nagiging usapan. Eh, ang instruction ko sa kanila, Wala akong gusto masaktan. Hindi ko naman gustong saktan yung mga member ng KOJC.
Pag sure, wala daw baril. Eh, ano yung mga baril nakita dun? May naiwan pa nga yung iba. Nako, kaya nga ang mga pulis na lumalakas ang loob kasi may baril, di ba? May tear gas, may pepper spray, at saka meron silang mga pamalo. Grabe talaga sa si PBBM. Ibang-iba ka na ngayon. Nung una, nako, pinagtutulungan ka ng iyong mga kalaban, mga Duterte ang tumulong sa iyo. Pero ngayon, ang ginawa, eh, si Pastor Quiboloy, ang laki ng naitulong sa iyo. Doon ka nakilala sa kanyang channel, sa kanyang isiminay. Doon ka masyado nakilala ng mga tao, kaya ka binoto dahil hindi ka nagpupunta sa mga mainstream media, di ba? Hindi ka nagpupunta para mag-debate kayo doon kasi ano lang, tatambangan ka doon ng mga kaaway mo, doon ka lang kay Pastor Quiboloy. Tapos ngayon, kinocrucify mo si Pastor Quiboloy. Grabe ka.
Dahil tinutulungan lang nila yung kanilang sinusundan na leader. O, kaya ba't natin sila sasaktan? Ba't pa tayo magdadala ng baril? So, ganun na lang. And so, again, this is how it should be done. You can do this without hurting anyone. You can do this without shooting anyone. That is what police work is meant to be. And this is police work at its best. Kaya congratulations sa lahat ng ating mga kapulisan, yung na-involved, yung behind the scenes na na-involved, ang ating chief PNP ay talagang all the time, ay araw-araw nagre-report sa akin, sometimes two, three times a day, kung ano yung mga pangyayari doon sa Davao. So,
Okay, so patuloy natin si Mr. President. Sinungaling siya eh. Grabe ang kasinungalingan niya. O ito, basahin natin yung sinabi ng talagang tumulong. O, ano nangyari sa iyo, Fe and Fe? Grabe ka, ah. O, ito, si Gov Health Bridge KOJC AFP for Quiboloy surrender. Ito si Honorable Edwin Jubahib na isang gobernor. Sabi ni Sas Organizat, what is the role of PNP here, Bongbong Marcos? Ito, basahin natin, no? Davao del Norte Governor Edwin Jubahib has helped facilitate the negotiation for the surrender of Kingdom Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. In an interview, Jubahib said he bridged communication between the board of directors of KOJC, including legal counsel Attorney Israelito Torreon, and the Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines, ISAFP. He said the negotiation started on August 30. August 30 pa pala nag-start eh, 2024, and the series of dialogues between the camp of KOJC and ISAFP took place in Davao City. Jubahib said dialogue were conducted around 7 times until trust between the two parties was established. O nakakahiya. President Marcos, bakit?
Nung saksi din na tumawag sila sa akin na matulungan na makipag-dialogue sa Philippine Army, doon ako nag-umpisa gumawa ng hakbang. Nilapitan ko ang assigned battalion commander sa 601 Brigade at sinabi ko na mayroon isang confidential dialogue na gusto ng Board of Directors ng KOJC. Doon nag-umpisa na nag-facilitate po tayo na mag-usap po sila, Jubahib said. The day before Quiboloy decided to turn himself in on Sunday, September 8, 2024, it was agreed that the Board of Directors will bring Quiboloy to a place where he will be fetched by ISAF. Bring sabi niyo sa compound. Kung sa compound nakita, dapat magpapahuli ba si Torreon sa pagpapaselfie, sa pagpapapicture kagaya ni Abalos at ni Marvel nung nagpunta sila sa Indonesia? Magpapahuli ba? Eh bakit wala sa picture? Eh, siya yung leader dun, siya yung matapang dun. Di syempre kung nahuli nila dun sa compound, syempre magpapapicture siya, oy huli ko to, akin to. Di ba? Ganon. Bakit wala? Bakit wala? Yun. Jubahib clarified that he has no personal connection with Quiboloy, but Torreon was his legal counsel when he was suspended for 3 months for administrative complaint. So, ibig sabihin nito na si Attorney Torreon pala ay nakatulong din sa kay Governor. Kaya si Governor parang siguro tumanaw ng utang na loob, tulungan ko din to kasi natulungan ako. Yung ganun ba? Hindi yung ipagkakanulo mo, ganon. Parang naging instrumento lang tayo dito at pasalamat tayo at least nawakasan na yung heavy conflict nangyari sa Davao City. And alam naman natin, ang dami na nag-sacrifice for the situation. Hangad lang natin naman kung anong maitulong natin para sa kapayapaan ng ating bayan, Jubahib said. Quiboloy is now with authorities after 16 days of police operations at the KOJC compound. So imagine 16 days, how many thousands, billions ang nagastos doon. And the surrender, after the surrender, Quiboloy and his co-accused were flown to Manila and were taken to Camp Crame. O, di ba? Sabi dito naman nag-comment, salute to Governor Jubahib. O, walang sinasabi dito, salute to General Torre. Kasi si Torre, wala siyang alam. Sabi ni Torre, ano pa lang daw, 8 o'clock. May ano, August 30 pa pala, eh, nag-umpisa na, ganun. Congratulations, Gov, and happy to know that Pastor is safe at Camp Aguinaldo. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan, Gob. Mapapahiya ang PNP at President. Oh, napahiya na nga, oh. Grabe yung sinabi ng Presidente. Walang barel, may masasaktan lang. Tapos sabi niya, ang trabaho ng pulis daw is to shoot. Ala, patay, ganun. Hindi na magpoprotect, to shoot na lang. Isushoot yung mga tao doon sa KOJC na wala namang kasalanan. Ganun. Okay, so yun lang po. Sana ay marunong tayong tumingin at makinig kung sino ang nagsasabi ng totoo. Kasi parang kaduda-duda, kung si Quiboloy nga ay nahuli sa KOJC, dapat siya ay mamumuti, mamumutla kasi hindi siya makita ng araw. Kasi nagtatago nga eh, tas kakain lang siya ng mga canned goods, wala siyang gulay. Eh, kung tingnan niyo nga si Pastor Quiboloy, para siyang nag-brown, umitim. Hindi na siya yung pale skin na klase ng tao kung nandun sa ilalim for half month. Ganun. Kahit isang linggo ka lang hindi magpakita ng araw, ay medyo mamumutla ka na. So, yun na po. Maraming salamat. Bye-bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.